Saan mo natutunan to?
Dul, tama na, Dul. Bitawan mo na si Naki, Dul.
Bakit? Sinampal ako eh.
Grabe kasi pagpalo mo sa kanya eh, kanina.
Ha? Baka mapagalitan tayo sa may-ari ng mais na yan. Mamamatay yan. Ba't ba kasi tayo dito dumaan?
Dito yung sinasabi ni Naki, Dul eh.
Dito ba?
Oh, dito sinasabi ni Naki, Dul.
Wala na bang ibang daan dito?
Kung wala nang ibang daan dito, Dul.
Do. Parang hindi na gumagalaw yung kamay ah.
Uy, Naki. Ano nangyari sa'yo? Ay, gumalaw pa, Dul. Naki, Dul.
Gumagalaw?
Hmm?
Uy, Naki, huwag masyadong magalaw. Baka may makakita sa atin dito, do.
Gagi, daanan na pala to, Dul.
Kalsada na to eh. Uy, huwag kang masyadong magalaw, sabi.
Dul, parang may gustong sabihin si Naki, Dul ah.
Ano? Nadala mo ba yung ballpen at saka papel?
Ala, naiwan ko, Dul.
O, paano natin pasasagutin yan?
Ano, maghansay na lang siya.
Hand sign? Hand signal?
Oo.
Sige.
Tara.
Eh, anong lugar na ba to?
Di ko alam eh. Dito tayo dinala ni Naki. Dito yung tinuturo niya kanina.
Baka mapahamak tayo dito ah. Ah, grabe oh.
Nagalaw talaga siya, Dul.
Uy, huwag kang masyadong magalaw. Baka makakita sa atin dito.
Parang pinapahinto tayo ni Naki, Dul.
Ganun ba?
Ilabas kaya natin to.
Teka. Baka may makakita sa atin.
Kalma ka lang, Naki.
Uy, Naki. Huwag kang masyadong malikot. Huwag sabing masyadong malikot. Huwag kang masyadong malikot.
Labas natin, Dul.
Labas natin.
Ano ba? Sobra mong likot. May gusto ka bang sabihin?
Sige, labas mo.
Baka hindi siya makahinga, no? Wait lang, Naki, ah. Kalma ka lang dyan.
Uy, huwag kang masyadong makulit. Uy!
Dul, palabas na lang siguro natin to.
Baka may makakita sa atin.
Hindi, Dul, eh. Parang may gusto siyang sabihin kasi.
Ah! Huwag kang masyadong makulit.
Oo, yan, oh.
Wala bang tao?
Walang tao siguro, Dul.
Sige, palabas na lang natin.
Lo.
La! Ito!
Dul, lumipad siya, Dul.
Lumipat nga eh.
Ano yan, may lumutang na si Naki, Dul, ah.
Nakakalipat na.
Wala namang pakpak, Dul, eh. Bakit nakalipad?
Oo nga eh. Uy, Naki. Saan mo natutunan to?
Dul, tama na, Dul. Bitawan mo na si Naki, Dul.
Bakit? Sinampal ako eh.
Grabe kasi pagpalo mo sa kanya eh, kanina.
Ha?
Bitawan mo na. Ikaw din may kasalanan. Naki, asan yung ibang parte ng katawan mo? Turo mo na.
Hindi niya alam.
Bakit mo kami pinapupunta dito kung hindi mo alam? Sabi pala to si Naki dol eh.
Abutin tayo ng umaga nito.
Maganon-ganon ka na lang, maganon-ganon.
Ako ang magtanong do.
Sige, sige dol.
Naki, nasaan yung ibang parte ng katawan mo? Andyan ba?
Dito sa loob.
Dito!
Dito na sa loob dol eh.
Sigurado ka ba? Ano do? Uy, Naki, sigurado ka ba dyan? Dito? Baka mapahamak kami ha.
Sigurado na dol eh.
Ano do? Buksan na natin.
Sige, buksan natin.
Parang dito yung daanan eh.
Ano ba?
Buksan mo na. Para makalis na tayo dito. Ano? Nakalak?
Nakalak dol eh.
Sige ha. Baka pagkamalan tayong magnanakaw dito eh.
Nakalak dol eh.
Ano to? Ano to?
Mukhang
Akyat tayo? Umakyat ka.
hindi ko kaya umakyat dito dol. Ikaw na lang dol.
Ayoko, baka matusok ako dito eh.
Kaya nga eh, matusok itlog natin dito.
Ano to?
Nalak eh. Dol, may idea ko.
Ano yun?
Naki, pumasok ka dun. Buksan mo.
Ah, oo nga, nakakalipad to eh.
Kaya nga eh.
Sige, pasok na para mabuksan namin.
Tumalon ka na.
Galing no?
Yan na, Naki. Bilisan mo, buksan mo.
Sige, buksan mo na.
Bilisan mo, Naki. Yan na.
Tapos na to.
Tara na, pasok tayo. Dito pala.
Yung bahay ni Naki do.
Ano? Sarado natin to.
Sarado na lang natin.
Sarado natin to. Sarado mo. Dol, bilisan mo, Dol.
Ha?
Bilisan mo na.
Tika, tika.
Baka may
Ilak ko muna to ng maayos.
makakita sa atin dito eh. Tara na.
Do. Nasaan na si Naki?
Umuna na.
Umuna na.
Nauna na sa atin.
Bakit umuna yun? Eh, hindi tayo kasali. Eh, hindi tayo kasama.
Ayun o, hindi mo nakikita yan. Ayun o.
Saan ba?
Kumakaway sa atin.
Diyos ko, parang excited talaga siya do. Makita yung katawan niya do.
Ayun o. Eh, sino bang hindi ma-excited sa katawan? Mabubuo ulit siya. Dul, baka ano dul, baka may tao, ibang tao dito dul. Mamatsyag na sa atin.
Yan na nga yung kinakatakot.
Uy.